Hello guys, welcome to todays Topic T V. Dito sa Molino Road in Bacoor, Cavite, sa isang motor shop accessories, isang customer ang nabigong makapagnakaw ng kanilang paninda dahil sa pagiging alisto ng tindero. Sa video makikita ang isang lalaking nakajacket na pula na pumipili-pili ng paninda. Napansin agad ito ng may-ari na nasa labas.
Habang nag, ano, binulong ako ng misis ko na habang nagbabox ako, yung bibili ng customer na box is tinitape ko sa motor niya. Sabi ko, tingin-tingin lang siya dyan, huwag niya alisan ng tingin.
At dahil kakaiba nga ang ikinikilos ng lalaki, nagmadali ito sa kanyang ginagawa sa labas para mabantayan ang lalaki.
Nakatingin ako sa kanya, alam kong may something na mali eh. Kaya minamadali ko mag-tape, ayan, papasok na ako, ayun, no. Yan, pagpasok ko sa store,
Binabantayan na ng may-ari ang bawat kilos ng lalaki, at habang inaasikaso ng kanyang asawa ang lalaki, lumabas ang may-ari para i-check kung may kasama pa siyang iba.
so ayan, may naramdaman na akong mali. Ang ginawa ko na kaagad dyan is, um, chinek ko na kung magkasama sila ng isang customer. Eh, nung nakita kong hindi naman, focus na ako sa kanya.
At dahil sila lang tatlo ang nasa loob ng tindahan, mabilis na nakapag-isip ang may-ari, kinuha agad niya ang susi ng kanilang sasakyan.
Ramdam ko na dyan may mali na eh. Kaya kinuha ko na yung susi ng kotse.
At pinasakay nito ang asawa sa loob ng kotse, para kung anuman ang mangyari sa loob, na hindi maganda ay safe na ang kanyang asawa.
Siya. Para kung biglang mag, ano man to, may dala man to o kahit ano, at least ako nang bahala, kaya ko naman.
Ang lalaki naman ay kunwari ay may kausap sa phone, at walang kaalam-alam na natunugan na siya ng mag-asawa. Dito na gumalaw ang malikot na kamay ng lalaki.
Pak, namitas na kaagad. Nakatayo ako sa harapan, kitang-kita ko siya. Kala niya hindi ko alam. Halatang magnanakaw yan. Lapit na ako, kinumpronta ko na siya dyan. Tinitignan ko kung ibabalik niya sa akin eh. So siguro akala niya hindi ko alam. Ayun yung naghihintay ako na soli na lang niya yung item.
Hanggang sa unti-unti na itong lumalabas ng tindahan, na sa pagkakaalam niya ay hindi siya nakita kanina ng may-ari.
Hawak pa rin siya ng hawak ng phone. Nakakala mo may kausap, pero tinitignan ko yung cellphone, naka-off. Sabi ko may mali. Tapos nung hawak na niya item, sabi ko, ba't tayo isoli? Ramdam, talaga alam mo magnanakaw, binibigyan ko lang chance na magsoli eh.
Nagbigay pa ang may-ari ng ilang saglit para isoli niya ang items na kinuha niya. Pero intensyon niya talagang kunin ito kaya dito na siya nilapitan para kumprontahin.
Ayan, tignan nyo.
Sana, busted. Ayun, bang, biglang layo. O, ayan, oh, puro sorry na siya, sorry daw. Ayan, kinamayan ko na lang. Sabi ko, pre, walang ganyanan dito. Ayan, oh, nakita nyo. Magkakalugar tayo dito eh. Sabi ko, pwede naman siyang humingi kung kailangan niya eh, pero wag na siyang magnanakaw.
Sadyang mabait lang talaga ang may-ari ng tindahan dahil nakuha pa nitong makipagkamay sa lalaki at hindi siya sinaktan dahil baka kung sa iba nangyari ang ginawa niya ay malamang nabugbog sarado ito sa taong bayan. At dahil nga sa pagiging alerto at advance mag-isip ng may-ari kaya naiwasan ang ganitong nakawan.